Good morning, good morning. Kakagising ko lang at ito na yung huling araw ng day off ko. Pero meron akong nabasa na nag-chat sa akin na naghihingi ng me- message na ah, nagsisimula pa lang siya sa Inter-Island at gusto niya rin na makapag-international as a messman. So nakikita ko yung sarili ko sa iyo dahil nagsimula rin ako sa Inter-Island. Ang masasabi ko sa iyo na nagsisimula pa lang sa pag-Inter-Island o sa pagbabarko, unang-una, congratulations dahil yan na ang simula ng iyong career sa pagbabarko. Pinaka-importante sa lahat, kailangan mo lang magpursige, maging masipag ka, marunong ka dapat makisama, at syempre dapat kailangan na lagi kang handa sa anuman bagay na hindi mo inaasahan kasi kapag sa barko, marami dyan na ano, kumbaga prone yan sa mga panganib. Malay mo lumubog ang barko na hindi na, wag naman sana, ulan, yung alon, kailangan handa ka, buo yung loob mo, at saka kailangan mo talagang maging matapang kasi ganun naman talaga pag sa barko. Kasi kung wala ka niyan, sigurado akong aayaw ka lang naman sa pagbabarko. Sabi nga niyan, yung pagbabarko para lang dun sa malakas ang loob. Kaya kailangan malakas dapat ang loob mo. Since nagsisimula ka pa lang sa Inter-Island, kailangan habaan mo yung pasensya mo. Huwag kang makipag-away kasi masisira agad yung ano mo, yung record mo. Tiyagaan mo muna dyan. Kapag meron ka ng at least one year na experience sa Inter-Island, subukan mo na mag-apply sa international dahil ganyan din yung ginawa ko. Naalala ko nga niyan, on board pa ako noon tapos nagbiyahe kami ng Manila. Nagpaalam ako kay Kapitan, sabi ko magkikita kami ng pinsan ko. Di niya alam, nag-a-apply-apply na ako sa Manila. Tapos, ayun, may tumawag naman sa akin yung after na ng kontrata ko sa Inter-Island. Kaya doon na nagsimula yung career ko sa pagbabarko ng international na at nagsimula ako bilang isang galley boy. Mababa yung sahod kumpara sa messman pero stepping stone ko na rin yun. Gawin mo lang na motivation yung kalagayan mo dyan sa Inter-Island kasi alam ko na darating ang araw, makikita ko na lang nasa international ka na na barko. Base sa experience ko, ito ang sekreto para tumagal sa pagbabarko. Unang-una, marunong ka dapat makisama. Mahaba ang pasensya mo kasi sa barko, dyan mo makakasama yung iba't ibang klase ng pag-uugali ng tao. At higit sa lahat, kailangan yung respeto. Kailangan may respeto kayo sa bawat isa kasi kung wala niyan, mag-away-away lang kayo. Sana'y nasatisfied ka naman sa mensahe ko para sa'yo. Basta galingan mo lang lagi. So, paano ba yan? Kakain na muna ako kasi hapon na. <laughs> Tanghali na ako nagising. Ingat ka lagi at balitaan mo ako. Paalam.
Kusinerong Mayor ang kasama nyo sa biyaheng masaya, sumama kayo. Sumama ka sa biyahe, dito masaya. Kay Kusinerong Mayor ay panalo ka. Sa